Oh, shout out sa operator ng kuan. No, ito. Ayan oh. Hi. Oh, ayan. <laughs> Ay, yung tinuro ko sa inyo ay kayang pumutol ng malalaki na tulad nito. Sa lahat ng nagmamahal dyan, may minamahal. Eh, naway sana hindi maputol yung pagmamahal nyo. <laughs> Agre! Mga ka-idol, tanungin natin si Foreman. Oh, Por, kayang putulin yung malalaki ng bakal yan? Yung machine na yan?
Ah, mani lang yan.
Ah?
Mani lang.
Ah, ano yung mani?
Kayang-kaya yan.
Ah, kayang-kaya. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang hapon po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Oh, hapon na to kay mag-aalo no, mag-aalauna naman, mga ka-idol, no. So yun, magandang hapon po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol ko. Kamusta kayong lahat dyan, mga ka-idol? Miss ko na kayo dyan, mga ka-idol. Yung bawat comment nyo, yung bawat comment nyo sa bawat upload natin sa ating munting channel, mga ka-idol, no. Bali, ayun na nga. Maraming salamat sa lahat na nakapindot noon. Yung in-upload natin na nandito tayo sa Manila, mga ka-idol. Oh, nandito tayo kasi kailangan ni Ka Jeff na magtrabaho dito sa Manila, mga ka-idol, no? Sideline, mga ka-idol ba? Kailangan talaga, mga ka-idol eh. Ang ganyan, mga ka-idol ba, no? So yun, shoutout sa lahat ng mga, saludo po ako sa lahat ng mga nagtatrabaho dyan na hardworking, mga ka-idol, no? Oh, ito yung aking ibabahagi sa inyo ngayong hapon na ito, mga ka-idol. Oh, magandang umaga sa inyo dyan, magandang gabi, kung anumang oras sa inyo dyan, mga ka-idol, no? Oh, ganun pa rin, paos pa rin si Idol Zip, no? Tatamaan tayo kasi yung pagturto natin doon sa Bohol, sa palayan, mga ka-idol, no? Hanggang ngayon, eh, wala pa rin. Ewan ko ba bakit ganito, oh, nagkuhan lang tayo nito. Kumbaga tawagin sa amin ay naglitaw, bagong litaw, mga idol ba, no? <laughs> So, sino ang nakikintindi yun? Bisaya yun, litaw, no? Hindi ko alam kung anong Tagalog eh. Bali, ito yung babahagi ko sa inyo, mga idol. Ito na ngayon ang aking trabaho, mga idol, no? Ito ay isang machine. Machine, ang pangalan ay, ang pangalan nito, oh, NAS. NAS, mga idol, ayan. Kita nyo, mga idol? Oh, ang linaw-linaw, no? Oh, yan, isa, dalawa, tatlo, apat na machine na NAS. Pamputol ng bakal yan. Oh, kahit anong matigas na bakal ay kayang putulin, no? Shoutout sa lahat ng mga may love life dyan, no? <laughs> Nawa sana ay huwag kayong, yung pagmamahal nyo ay hindi maputol, no? Patibayin nyo ng maigi, no? Kay yung bakal na sobrang tigas ay kayang putulin ng ating machine. Ito, iyan yung machine, mga idol, oh. Oh, kayang putulin. Pwera lang, yung pag-ibig na pagmamahal nyo bilang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang sariling pagmamahal, no? Shout out dyan sa lahat ng mga merong mga relasyon dyan. Oh, sana hindi maputol. <laughs> Oh, mga idol, shout out sa inyong lahat dyan mga idol dito. Malalaki yung bakal mga idol. Oh. Ayan, ang bakal yan, sobrang laki. Pero mas may malaki dyan na kayang putulin. Mga ganitong kalaki sa aking braso, sa aking kamay, ay kayang-kayang itong putulin ng ating machine mga idol, no? Shout out sa lahat ng mga kaibigan natin yan dyan dito nagtatrabaho. Eh mababait naman sila mga idol. Mababait sila at tinuturuan tayo ng exactly, no? Kay first time natin ang magtrabaho nito. Pero sa construction mga idol ay kayang-kaya natin. Pero ito yung pagputol ng kuan doon sa amin, pagputol ay mano-mano. Ito naman ay machine yung gamit natin, no? Yun, matibay, matibay yung machine natin mga idol. Shout out sa lahat ng nagtatrabaho dito, mga idol. Bali ibahagi ko sa inyo, mababait sila mga idol, no? Mababait po sila, tinuturuan tayo ng exactly mga idol, no? Yun yung ating foreman mga idol. Oh, hi. <laughs> Yun yung ating mga foreman natin yan mga idol. Malupit yan mga idol na magturo. Oh, sa lahat ng mga nagtatrabaho dito ay malulupit at malalakas na nilalang mga idol, no? Oh, shout out sa kanila mga idol. Bali ang dami to dito mga idol. Oh, shout out sa lahat ng nagwo-work dito. Oh, shout out po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng mga bago nating subscriber dyan, bago nating kaibigan, shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Marami pong salamat sa suporta nyo ha kay Idol Jeff. Pasensya na po kayo mga idol ha. Bihira lang tayo maka-upload sa ating munting channel mga idol. Naway sana maintindihan nyo mga idol, no? Na sumama tayo kay Utol, pinagdesisyonan ko na sa aking sarili na maghanap talaga ng ibang trabaho, ibang work. Kaya nandito ako ngayon sa Manila mga idol, no? Oh, shoutout kay Rod Joy Fishing Adventure dyan. Sana'y mapanood niya ito. Oh, sana'y naway ay magkita tayo ulit, magkita tayo. And dati kasi mga idol, nandun pa ako sa Triple D. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan ay nakakaalam. Ay nandun ako, nandito pa rin tayo mga idol, oh. Oh, kitang-kita yung building. Yung Triple D ay nandoon. Oh, dito pa rin ako. Nasa kapitbahay lang, no mga idol, no? Oh, shoutout kay Rod Joy Fishing Adventure dyan. Yun, shoutout po. Nawa sana ay magkita ulit tayo. Pag bakante yung time, oras, pag walang work, no? Siguro sa linggo, may day off siguro. Oh, chat-chat lang tayo, Rod Joy Fishing Adventure. Pag napindot mo ito, oh, shoutout sa operator ng kuan, no, ito, ayan oh, hi. Oh, ayan. <laughs> Ayan oh, malakas yan mga idol. Ito yung kanyang kumbaga, ito yung kanyang laruan, no? Oh, laruan niya, no, malaki yung kanyang laruan mga idol. Oh, ang haba pa yan. Oh, kita nyo mga idol, ang habang tuktok, oh, ang taas. Oh, kayang buhatin yan, no? Kayang-kayang buhatin ng yung mabibigat. Ay, yung tinuro ko sa inyo ay kayang pumutol ng malalaki na tulad nito. Oh, kayang putulin. Sa lahat ng nagmamahal dyan, may minamahal. Eh, naway sana hindi maputol yung pagmamahal nyo. <laughs> Agre! Mga ka-idol. Oh.
Oh, kayang putulin to mga idol. Di ba, tanungin natin si Foreman. Oh, kayang putulin yung malalaki ng bakal yan? Yung machine na yan?
Ah, mani lang yan.
Ah?
Mani lang.
Ah, ano yung mani?
Kayang-kaya yan.
Ah, kayang-kaya. Oh, mani daw mga kaidol. Kaya na, kainin mga kaidol. Yung mani ba? <laughs> Oh, kayang-kaya mo daw, sabi ni Foreman. Oh, yun, kayang-kaya mga kaidol. So, yun mga kaidol, hindi ko na to papabain kasi time for work na yun, time for back to work na tayo mga kaidol. No? Shoutout po sa inyong lahat dyan mga kaidol. Yung natandaan ko lang kay hindi man tayo smart mga kaidol, pagkatao mga kaidol, no? At hindi din tayo joker sa lahat ng bawat upload ko mga kaidol, ay naway sana'y mapasaya ko kayo mga kaidol, no? So yun po mga kaidol, marami pong salamat. Shoutout po kay Ma'am Mariposa Ngasol. Yun, shoutout po ma'am. Nandito na po ako sa Manila po ma'am. Ito po ay solid siya. Sa ibang bansa po siya mga idol. Hanga-hanga talaga ako kay ma'am. Eh, related niya yung bawat upload natin. Siguro galing to sa mahirap mga idol, no? O shoutout po kay Ma'am Mariposa Ngasol. Nawa sana'y mag-ingat po tayo. God bless, God bless you po ma'am. Ingat po tayo dyan sa ibang bansa ma'am ha. O so yun, shoutout po kay Sir Arnold from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Walter Tupis, Julie Santos, Cecilia Santos, Ana Rubio Channel, Family G, Ana Banana, Sator Pipi. Yun, shoutout po. Yung aking puso't isipan ay nalilito mga kadol, no? O, so yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga kadol. Julio Santos, Cecilia Santos, yun, shoutout po. Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, mga kadol. So yun mga kadol, ito po yung kanilang area mga kadol. Oh. Ayan, malawak yan. Oh, di ba? Dalawang, ayan, dalawang, ayan, ayan, ayan. Yung, yun. Yan, dalawa yan. Yung isa. Oh, di ba? Yung opisina nila mga kadol. Oh, shoutout kay Busing. <laughs> Mabait yung ating Busing mga kadol, no? Oh, ayan oh. Yung malalaki yung building dito. Ayan oh. Oh. Oh, mahaba yung area. Oh, ito yung kuan, yung tirahan ng mga worker, tulugan, saka yung sa kabila, yan. So yun mga kadol, hanggang dito na lang po. Kita-kits na lang tayo sa panibagong upload natin mga kadol. See you tomorrow is another day. Bye-bye mga kadol, bye-bye, bye-bye. Thank you, maraming salamat sa support sa inyo mga kadol ha. Pasensya na po kayo mga kadol ha. Bihira lang tayo makapag-upload. So yun po mga kadol, sana ay nandyan pa rin kayo mga kadol. Sumusuporta nitong channel na ito, Ka Jeff Mix Vlog. Marami pong salamat. Bye-bye.